Nice! Nakakuha po ako ng data ten with one G B data na valid for one day. I-check natin sa ating available data ang aking price. Gusto mo ba ng extra DITO data para makapag-internet ka? Tara! Lagyan natin ng one G B data ang DITO SIM card mo. Sa iyong cellphone, i-open ang DITO app. Kung wala ka pang DITO app, punta ka lang sa Play Store at i-download mo ito. Next, mag-login lang gamit ang iyong number sa iyong DITO app. Mapapansin sa aking account na wala itong data. Pero meron naman akong DITO points. Gamitin natin ang DITO points para magka-instant data ang ating SIM card. I-click ang rewards para magpatuloy. Next, sa rewards, scroll lang pababa, then click Spin to Win. Makikita sa Spin to Win ang mga prize na pwede mong makuha. Andyan ang Data ten which is valid for one day na merong one G B data. Para makaspin, need nating i-convert ang ating DITO points to spin. I-click lang ang Get More para magpatuloy. Next, i-click lang ang plus para dagdagan ang bilang ng points na iyong i-convert bilang spin. Ang isang DITO point ay katumbas ng isang spin. Kapag okay na, i-click lang ang convert. Sa points conversion successful, i-click lang ang OK got it. Ready na tayo para manalo ng Data ten promo. I-click lang ang spin para magsimulang maglaro. By chance din po o paswertehan din po ang paglalaro nito guys. Bokya po ang unang spin ko. I-click lang ulit ang spin. Nice! Nakakuha po ako ng Data ten with one G B data na valid for one day. I-check natin sa ating available data ang aking price. I-click ang back. Then back again. I-refresh lang ang iyong DITO app. Nice! Makikita na pumasok na sa DITO SIM ko ang data. For only one DITO point naka one G B data na agad ako. Ang Data ten is worth ten pesos kung bibilhin mo kay DITO. Salamat po sa panonood. Do not forget to subscribe to my channel for future updates. Kung may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you!